Good morning mga katropa. Ayan, may gagawin tayo. So ito, magki-cleaning ulit tayo mga katropa, no? Tara, panoorin nyo.
Alam mo anong oras?
Ayan mga katropa, ayan si Diwata. Ay, stay, ano, kamukha ni Diwata. Ayan, binababa na mga katropa.
Oo. Eh, alam mo naman kasi,
At yan, kasama niya si Chief M J. Ayan, si Sir M J, kasama niya.
ah, dumating yung compressor niya, mga alas otso na.
So, bababa ng
Ay, hinahanap ka niya. Pag wala na,
evaporator mga katropa, no? Ayan. So, yan po. Ito mga katropa, iniwanan na ni Sir kagabi. At wala siyang time ngayong araw, ngayong umaga. So, mamayang hapon niya uli babalikan ito. Iniwanan na. So, ganun katiwala ang kliyente natin mga katropa, no? So, salamat ng marami sa iyo, sir, sa pagtitiwala. Usually, pangatlo, marami kasi sasakyan to mga katropa. Pangatlong beses na niya nag-iwan ng sasakyan. So, at yun naman ay iniingatan natin. Ayan mga katropa, at hiwa-hiwalay na.
hindi tayo naabot.
Ang tanong ng marami, kung may ibabalik pa ba? Siyempre naman. Ayan, at natawa si Diwata si Roxo. Paano kung may ibabalik pa raw niya?
Oy, iwan ko ito nuli.
Yan ang matigas. Ng manipis.
Hi na, hi, baby. Tingnan mo ano sumasabi. Meron. Wala, okay na eh.
<laughs> Natakot si Ma'am Gina.
Ito, ito, ito.
Yan ang expansion valve mga katropa. Ayan.
Dali mo dito lahat yan.
Tsaka heater.
Yan mga katropa. Yan ang kanyang evaporator. Labas mo na nuli, boy. Ayun mga katropa. Ayan. Ayan.
Dito?
Yung isa lang yan eh.
Masarap ka.
Oo nga, isa lang matitira dyan ah. Titira mo na. Uy, kakain na. Magandang senyales. Dumating si Kuya Aldo.
Ayan mga katropa. Kinakasa na. Ayun. Ay, pasok na nga. Ayan, konting-konti na lang mga katropa. Makukumpleto na, no? Almost makumpleto na. Charge tayo ng freon mga katropa. Ayan. Ayan si Xerox si Diwata. Naglalagay. Partial. Partial mga katropa.
Yan mga katropa, okay na. So nakumpleto na lahat at ayan, uh, lumalamig. Na linis na rin natin ang condenser. Yan yung gumawa, si Sir M J. So yun. Salamat ng marami mga katropa, no, sa patuloy na panonood sa ating video. Nawa, patuloy nyo suportahan ang ating video. Panoorin nyo simula sa simula hanggang sa matapos. Salamat ng marami. Bye-bye!